Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class TV. Mga pagsasanay para sa ating paksang mga pinagkukunang-yaman ng bansa. Narito ang ikalawang bahagi ng ating paksang mga pinagkukunang-yaman ng bansa. Sa video lesson na ito, tayo ay magsasagot ng mga pagsasanay tungkol sa ating aralin. Handa ka na ba? Tukuyin ang tamang sagot na inilalarawan ng bawat pahayag. Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa comment section. Ito ang nangungunang produktong agrikultural sa Pilipinas. A. Kamote, B. Mais, C. Palay. Ang nangungunang produkto ng Pilipinas ay ang palay, letter C. Ito ay kilala sa tawag na puno ng buhay. A. Niyog, B. Mangga, C. Saging. Ang puno ng buhay ay tinatawag na niyog, letter A. Ito ang pumapangalawang pangunahing produkto ng Pilipinas. A. Mais, B. Palay, C. Saging. Ang pumapangalawang pangunahing produkto ng Pilipinas ay ang A. Mais. Ito ang pangatlong pangunahing produkto ng bansa. A. Mais, B. Palay, C. Saging. Ang pangatlong pangunahing produkto sa ating bansa ay ang saging, letter C.
Ito ang mga kilalang probinsya sa pagtatanim ng palay. A. Bulacan, Bataan, Batanes. B. Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac. C. Benguet, Nueva Vizcaya, Pangasinan. Ang mga probinsyang ito ay ang letter B, Nueva Ecija, Pampanga at Tarlac. Ito ang tawag sa pinatuyong niyog. A. Bunot. B. Kopra. C. Tubo. Ang pinatuyong niyog ay tinatawag na kopra, letter B. Ito ang pinakamaliit na kabibe sa buong daigdig. A. Pisidium. B. Pearl of Allah. C. Tridacna gigas. Ang pinakamaliit na kabibe sa buong daigdig ay ang Pisidium, letter A. Ito ang pinakamalaking kabibe sa buong daigdig. A. Pisidium. B. Pearl of Allah. C. Tridacna gigas. Ang pinakamalaking kabibe sa buong mundo ay ang Tridacna gigas, letter C. Ito ang pinakamalaking perlas sa daigdig. A. Pisidium. B. Pearl of Allah. C. Tridacna gigas. Ang pinakamalaking perlas sa buong daigdig ay ang Pearl of Allah, letter B.
Ito ang pinakamalawak na uri ng vegetation sa bansa dahilan sa pagkakaroon nito ng klimang tropikal. A. Kalupaan. B. Katubigan. C. Kagubatan. Ang tamang sagot ay letter C, kagubatan. Ito ang uri ng kahoy na tumatakip sa 3/4 ng mga gubat ng Pilipinas. A. Dipterocarp. B. Molave. C. Pino. At ang tamang sagot ay letter A, Dipterocarp. Ang mga punong ito ay karaniwang matatagpuan sa matataas na kabundukan sa Hilagang Luzon at Mindoro. A. Dipterocarp. B. Molave. C. Pino. Ang mga punong ito ay pino, letter C. Ang mga punong kahoy na ito ay may mataas na uri at matitibay. A. Dipterocarp. B. Molave. C. Pino. Ang mga punong kahoy na may mataas na uri ay Molave, letter B. Ito ay mga uri ng puno na karaniwang matatagpuan sa lugar na matubig. A. Dipterocarp. B. Malumot o mossy. C. Bakawan o mangrove. At ang tamang sagot ay bakawan o mangrove, letter C. Nakukuha sa mga kahoy na ito ang mga panggatong, uling, tanbark at dyewood. A. Dipterocarp. B. Malumot o mossy. C. Bakawan o mangrove. At ang tamang sagot ay C. Bakawan o mangrove.
Ang mga kahoy nito ay siyang pinagkukunan ng pinakamalaking produksyon ng tabla. A. Dipterocarp, B. Molave, C. Pino. Ang mga pinagkukunan ng pinakamalaking produksyon ng tabla ay ang Dipterocarp, letter A. Ang mga punong ito ay may taglay na resin na ginagawang alkitran na ginagamit sa pagtitimpla ng pintura. A. Dipterocarp, B. Molave, C. Pino. At ang tamang sagot ay Pino, letter C. Ito ang kinikilalang pinakamaliit na usa sa buong mundo. A. Mouse deer, B. Tarsier, C. Kila. At ang tamang sagot ay A. Mouse deer na matatagpuan sa Palawan. Ito ang pinakamalaking depositong mineral ng Pilipinas na matatagpuan sa Surigao. A. Ginto, B. Nickel, C. Uling. Ang tamang sagot ay B. Nickel. Ito ang yaman ng bansang tumutukoy sa taglay na lakas, talino at kakayahan ng tao. A. Yamang lupa, B. Yamang tubig, C. Yamang tao. At ang tamang sagot ay yamang tao, letter C. Ito ang tawag sa mga taong nakapagtapos ng kolehiyo na may 4 na taong kurso o higit pa. A. Professional, B. Skilled workers, C. Unskilled workers. At ang tamang sagot ay professional, letter A.
Sila ang mga manggagawang di na kailangan pang magsanay upang matutuhan ang kanilang gawain. A. Skilled workers. B. Less skilled workers. C. Unskilled workers. Sila ang mga unskilled workers, letter C. Sila ay kabilang sa lakas paggawa na dumaan sa pagsasanay at nakapagtapos ng kursong vocational o technical. A. Skilled workers. B. Less skilled workers. C. Unskilled workers. Sila ang mga A. Skilled workers. Sila ang mga manggagawang may kaunting pagsasanay, ngunit mas napagbubuti ang gawain habang nasa panahon ng paggawa. A. Skilled workers. B. Less skilled workers. C. Unskilled workers. Sila ang mga less skilled workers. B. Sabihin kung tama o mali ang isinasaad ng bawat pahayag. Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa comment section. Ang tao ay isang yaman ng bansa. Tama. Dahil mayaman sa likas yaman ng bansa, hindi dapat tayo matakot na ito ay mauubos. Mali. Ang Pilipinas ay pinagpala ng mayamang kalikasan. Tama.
Maituturing na maritime o insular ang bansang Pilipinas dahil sa mga kalupaang nakapaligid sa bansa. Ito ay mali dahil mga katubigan ang nakapaligid sa Pilipinas. Ang likas na yaman ay nahahati sa dalawa, yamang hindi nauubos at yamang nauubos. Ito ay mali sapagkat ang likas na yaman ay nahahati sa tatlo, yamang hindi nauubos, yamang nauubos at yamang napapalitan. Dahil ang Pilipinas ay isang bansang agrikultural, iba-ibang uri ng lupa ang matatagpuan sa bansa, kaya naman iba-iba rin ang mga halamang tumutubo rito. Tama! Ang tatlong pangunahing produktong nagmumula sa mga yamang lupa ng bansa ay palay, tubo at talong. Ito ay mali sapagkat ang tatlong pangunahing produktong nagmumula sa yamang lupa ng ating bansa ay ang palay, mais at saging. Ang mga propesyonal ay nahahati sa tatlong pangkat, ang skilled, less skilled, at unskilled. Ito ay mali sapagkat ang mga manggagawang ito ay mga lakas paggawa o manggagawang pisikal. May tatlong uri o pangkat ng mineral na matatagpuan sa bansa: ang mineral na metal, di-metal at panggatong. Tama!
Ang Pilipinas ay sagana sa pinagkukunang yaman tulad ng yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat, yamang mineral at yamang tao. Ito ay tama. Tukuyin kung saan nabibilang ang mga likas na yaman ng bansa. Ito ba ay nagmula sa yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat, yamang mineral o yamang tao? Maaari mo itong gawin sa iyong kwaderno. Ating alamin kung tama ang iyong mga sagot. 1. Palay, yamang lupa. 2. Lapu-lapu, yamang tubig. 3. Molave, yamang gubat. 4. Kapatagan, yamang lupa. 5. Doktor, yamang tao. 6. Bakawan, yamang gubat. 7. Magsasaka, yamang tao. 8. Lambak, yamang lupa. 9. Gulay, yamang lupa. 10. Tanso, yamang mineral. 11. Dipterocarp, yamang gubat. 12. Yakal, yamang gubat. 13. Ginto, yamang mineral. 14. Langis, yamang mineral. 15. Kamote, yamang lupa. 16. Minero, yamang tao. 17. Tilapia, yamang tubig. 18. Aluminum, yamang mineral. 19. Nickel, yamang mineral. At 20. Orchideas, yamang gubat. Sagutin ang bawat tanong. Maaari mong isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Ano-ano ang tatlong uri ng mga likas na yaman? Ang tatlong uri ng mga likas na yaman ay ang mga sumusunod: yamang nauubos, yamang di nauubos, at yamang napapalitan.
Ano-ano ang mga pinagkukunang-yaman ng ating bansa? Ang mga pinagkukunang-yaman ng ating bansa ay ang yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat, yamang mineral at yamang tao. Ano-ano ang tatlong pangunahing agrikultural na produktong nangunguna sa ating bansa? Ang mga pangunahing nangungunang produkto ay ang palay, mais at saging. Ano-anong probinsya ang kilala sa pagtatanim ng palay? Ang mga kilalang probinsya sa pagtatanim ng palay ay ang Nueva Ecija, Pampanga at Tarlac. Bakit sinasabing isang bansang maritime o insular ang Pilipinas? Sapagkat ang Pilipinas ay isang arkipelago o kapuluan na napaliligiran ng katubigan. Ano-ano ang mga uri o pangkat ng mineral na matatagpuan sa bansa? Ang mga uri ng mineral sa ating bansa ay ang mineral na metal, mineral na di-metal at mineral na panggatong. Ano-ano ang dalawang uri ng manggagawa mayroon ang bansa? Ang dalawang uri ng manggagawa sa ating bansa ay ang professional o manggagawang mental at ang manggagawang pisikal.
Ano-ano ang tatlong pangkat ng mga manggagawang pisikal? Ang tatlong pangkat ng mga manggagawang pisikal ay ang mga sumusunod: skilled workers, less skilled workers, at unskilled workers.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class TV. Subscribe, like, and share. Thank you.